Ang mundo ng sasakyan ay patuloy na nagbabago, at paminsan-minsan may isang modelo na hindi lang sumusunod sa uso kundi nagtatakda ng bagong pamantayan. Ngayon, pag-uusapan natin ng detalyado ang twenty twenty-six F eighty-six F Saber, isang kotse na pinagsama ang kasaysayan, futuristic na disenyo, cutting-edge na performance, at marangyang karanasan sa pagmamaneho. Kung pamilyar sa iyo ang pangalan, iyon ay dahil ang Saber ay hango sa isang sikat na eroplano pangdigma, ang F eighty-six Saber Jet. Pareho ang pilosopiya, bilis, liksi, at presensya. Kaya naman hindi lang basta kotse ang tinitingnan natin dito, kundi isang pahayag ng kapangyarihan at estilo. Unang tingin pa lang sa labas, makikita mong iba ang Saber. Hindi ito ginawa para mag-blend in sa kalsada, ito ay ginawa para mapansin. Ang harap ay agresibo, may matatalim na L E D headlights na parang pakpak ng jet. Ang grill ay malapad pero elegante, na nagbibigay ng modernong mukha na may halo ng pagiging classic. Ang bawat linya ng katawan ay idinisenyo para sa aerodynamics, hindi lang para maganda sa mata, kundi para sa matatag na paghawak sa mataas na bilis. Kapag nilibot mo ang gilid ng kotse, mapapansin mo ang malapad na tindig at mababang upo. Ang malalaking alloy wheels ay bumagay sa sporty look, habang ang mga side mirror ay slim at parang blade. Dumadaloy ang mga linya hanggang sa likod, kung saan lalo pang lumalakas ang dating. Ang likuran ay may L E D tail lamps na parang pakpak din ng eroplano, at may light bar na nagdadagdag ng lapad sa itsura. Ang tambucho at diffuser ay hindi lang display, gumagana itong dagdagan ang aerodynamics ng kotse. Sa performance naman, dito tunay na nagiging fighter jet ang Saber. May iba't ibang powertrain options na pwedeng pagpilian. Nariyan ang turbocharged V six para sa balanced performance at efficiency, pero ang bituin ng lineup ay ang hybrid twin-turbo V eight system. Pinagsama nito ang raw horsepower at instant torque mula sa electric motors. Ang resulta, zero to sixty sa ilalim ng three point five segundo, top speed na higit two hundred miles per hour, at handling na kayang makipagsabayan sa mga supercar. Gamit ang dual-clutch transmission, bawat gear shift ay mabilis at halos hindi mo mararamdaman. May advanced all-wheel drive system din na nagbibigay ng solid grip kahit anong kondisyon ng kalsada. Ang suspension system ay adaptive, kaya komportable sa daily commute pero razor sharp kapag nasa winding roads o track. Ang braking performance ay world-class din, carbon ceramic brakes na consistent at malakas kahit matindi ang paggamit. Pagpasok sa loob, ibang klase rin ang karanasan. Para kang pumasok sa cockpit ng isang eroplano. Ang dashboard ay halos buong digital display, mula instrument cluster hanggang infotainment, malinis at seamless ang disenyo. May A I personalization din, kaya natututo ang sistema sa driving style mo, climate preferences, at kahit sa music choices. Ang mga upuan ay gawa sa leather at alcantara, may memory functions, ventilation, heating, at massage feature pa.
Ang manibela ay flat bottom na may paddle shifters, parang hawak mo talaga ang controls ng isang jet. May ambient lighting din na pwede mong palitan depende sa mode, cool blue para sa night drive, o red kapag sport mode. Hindi rin nakalimutan ang practicality. May sapat na space sa likod para sa pasahero, at ang trunk ay mas malaki kaysa sa inaasahan sa isang sports car. May mga storage compartments din na smart at functional. Sa teknolohiya, panalo rin ang Saber. Suporta nito ang wireless Apple CarPlay at Android Auto, pero lampas pa doon ang features. May augmented reality navigation sa windshield, semi-autonomous driving features, adaptive cruise control, lane keeping assist, at emergency braking. Parang nagmamaneho ka ng kotse na laging handa sa hinaharap. May active exhaust system din, pwedeng tahimik at refined sa comfort mode, pero kapag nilipat sa sport mode, maririnig mo ang galit at lakas ng makina. Isa ito sa mga detalye na nagbibigay saya at excitement sa bawat pag-apak ng accelerator. Sa presyo naman, hindi mura ang Saber, pero sulit para sa klase nito. Ang base model ay nasa seventy-five thousand dollars, ang mid-tier nasa ninety thousand dollars hanggang one hundred ten thousand dollars, at ang top-tier hybrid twin-turbo V eight ay nasa one hundred forty thousand dollars. May limited edition din na may special colors at bespoke interior, bagay sa mga collector. Ang pinakamahalaga, balansyado ang Saber. Hindi ito puro performance lang o puro luxury lang. Pinagsama nito ang dalawa, isang bihirang kombinasyon. Sa kalsada, ramdam mong buhay ang sasakyan. Precise ang steering, adaptive ang suspension, at nakaka-inspire itong iDrive. Hindi lang basta commute, kundi isang karanasan. Makikita rin ang inspirasyon mula sa aviation, hindi lang sa pangalan at itsura kundi pati sa pakiramdam na parang piloto ka ng fighter jet. Para sa ownership, may kasamang warranty at maintenance packages, pati over-the-air updates na patuloy na nag-i-improve sa system kahit matapos mo nang bilhin. Kaya parang laging bago ang kotse. Sa kabuuan, ang twenty twenty-six F eighty-six F Saber ay hindi lang kotse. Isa itong vision ng kinabukasan ng pagmamaneho, pinagsama ang kasaysayan at innovation, luxury at performance, excitement at practicality. Sulit ba? Oo. Hindi lang ito tungkol sa spec sa papel, kundi sa kung ano ang nararamdaman mo kapag nasa likod ng manibela. At ang Saber, pinaparamdam nito na ikaw ay parte ng isang espesyal na legacy, mula himpapawid hanggang kalsada. At dito nagtatapos ang ating detailed review ng twenty twenty-six F eighty-six F Saber. Kung ang hinaharap ng driving ay ganito ang itsura, sigurado akong exciting ang mga darating na taon.